Ang Memorandum of Agreement ay actually isa pong kasunduan, no, sa pagitan ng dalawang nagkakasundo o more mga parties doon sa isang kasulatan, no? At ito ay nandoon ang listahan kung ano yung pinagkasunduan doon sa kanilang pinag-usapan. Kaya ito ay nilalagay nila sa kasulatan. Ang tawag nito ay Memorandum Agreement. But actually, ito po ay maituturing din isang kontrata. Okay? Yun namang last will and testament, ito po ay ginagawa ng isang tao na may legal capacity to act, no? Na kung saan ay hinahabili niya, no, yung kanyang mga property, ari-arian sa kanyang mga beneficiaries, no, o kanyang mga heirs, no, kung sakali man siya ay pumanaw na. Dalawang klase po ang last will and testament, holographic will, yung sulat kamay, at yung isa naman ay testamentary will or succession. Lamang na kayo pag may alam sa batas.